May gumagamit ba sa inyo ng pinagbabawal na gamot? Ikaw, sinabi mo na eh, ayaw mo sumunod sa kanya. Dapat sumunod tayo sa boss. Maliit kapirasong bahay nila, eh, hindi nila kayang linisin. Kapapabayaan nyo yan. Daig nyo pa yung daga. Ito na po yung pangpitong araw na usapan namin na deal ko sa kanila. Kaya naman, so surprise visit ko sila mga kababayan para malaman natin kung ano ang nangyari sa deal ko sa kanila. Kung may nagawa na ba at kung saan nila ginastos yung 10,000 na ibinigay natin. Dahil ang offer ko sa kanila is bibigyan sila ng tindahan kung malilinis nila yung maliit nilang bahay. Kaya naman mga kababayan, sa upload ko na yon, sari-sari, halo-halo ang komento ng ating mga kababayan. Although, nagsabi rin naman ako sa upload na yon na karapatan ninyo magbigay ng inyong mga opinion, hindi po ako magagalit or anuman. Ayan, bagkus ako pa ay naghihingi ng paumanhin dahil talagang nanghimasok po ako sa siste na yon. Pero mga kababayan, samahan niyo po ako nang malaman natin kung ano na nga ba ang ginawa ng magkapatid. Kababayan. Ayun! Oh, may ginagawa. Ay, tignan natin. Baba tayo mga kababayan. Ito na po, andito na tayo mga kababayan sa harapan ng kanilang bahay. Sige, baba tayo. Ingat, alalay. Ate Neng? Neng? Ah, ito, may pintuan. Pwede tumuloy?
Kuya.
Pwede tumuloy? Kumusta kayo?
Okay lang, kuya.
Ah, di kayo, samahan niyo ako.
Okay lang,
Ay, kumusta na?
Okay lang, kuya. Ano aso, baka kagatin sila ng aso. Wait lang. Wait. Dali, bilis. Bitaw, bitaw lang, wait lang. Pasok mo yung aso. Wait lang.
Kumusta na kayo? Ay, very good.
Ito, bilis. Bilis.
Ha?
Oh, diyan ka lang, diyan ka lang. Kuya, makakagat ka, bilis.
Kumusta na?
Okay naman, kuya.
Hello, kuya.
Oo.
Pinapaayos, eh, inaayos kuya yung bahay ni, na, ayun na, yan.
Oh.
Inaayos ng kapatid namin.
Ah, kapatid niyo yan.
Opo, kuya, yung bunso.
Ano yan, kuya? Gumagawa
Gumagawa siya ng kuya ng bahay, ng cabinet.
Ng cabinet.
Ah, teka lang, teka lang. Isa lang para hindi magulo. Isang kausap lang. Ha? Wait lang, wait lang. Kumusta na?
Okay naman, kuya.
Mabuti natanggal nyo na lahat ang kalat.
Opo.
O, di ba?
Saan nyo dinala yung mga yon?
Sa ano po, sa...
Yung mga kalat po kasi na yun, sa kapatid po namin.
Opo.
Oh, wait lang, isa-isa lang kausapin ko. Isa-isa lang.
Nilagay po namin dun sa kabila. Kasi
Oo, di ba hindi naman sa inyo yon?
Hindi naman po, kuya.
Hindi sa inyo yon. Parang tinatambak lang.
Hindi po. Opo.
So ngayon, nagpursige na kayo na linisin.
Opo.
Bakit?
Kasi para ano, para maganda.
Oo.
Kaya, po kayo.
Hindi, okay lang. Tsura mo, ang dumi-dumi mo.
Opo, kasi kuya, nagano, tumulong ako sa kanila.
Oh, very good.
Kapatid ko eh.
Ate, ikaw, kumusta ka na?
Okay lang.
Alauna na. Ano oras ka gumising?
Maaga pa po, kuya.
Mabuti naman, maaga ka na gumigising ngayon. No? Kaya, hindi nyo alam na darating ako.
Hindi po. Hindi po.
Okay. Hindi. Surprise visit talaga. Kasi gusto kong malaman kung tumutupad ba kayo sa deal ko.
Opo. Opo, tumupad ako kuya.
Tumutupad.
Opo, tas yung iba po, pinabili ko ng pagkain namin.
Binila ng pagkain.
Tsaka yung paggawa po ng bahay namin.
Asan na yung yero dito? Dapat nilagay dito para ano, hindi tutulo.
Opo, hindi pa po kaya yung tapos kuya?
Hindi.
Ha?
Hindi pa po tapos.
Oo.
Ito lang po kasi inuna kasi. Ako lang po kasi mag-isa nagawa kaya medyo matagal.
Opo.
Okay.
Pagtapos ko po dito, ito tapos na po ito eh. Sunod-sunod ko na po ito ngayon.
Halika sir, halika sir. Halika, okay lang, sama kita sa video ko.
Okay.
Oh, dito. Dito ako. Saan ba maliwanag? Pwede ba labas muna tayo kasi ang dilim?
Kaya ako, luwasan mo.
Okay na to dito? Maliwanag naman? Okay. So magkakapatid kayo.
Opo.
Sir, okay lang tanggalin mo yung ano? Ah, dito ka, sir.
Ah, sir.
Tanggalin mo yung
Nakaano ko sir. <laughs>
ano?
Nahihiya.
Sombrero lang.
Ha?
Nahiya po.
Nahiya ka, huwag kang mahiya. Huwag natin ikahiya yung ano, buhay natin, no? Mabuti. Tabi-tabi kayo, ang gulo natin. Oh, ayan, relax lang, relax lang. Kuya, ano pangalan mo, kuya?
Ang tangkad niya kasi.
Michael po.
Michael.
Sabi siya daw kay ate.
Ha?
Karatas ka.
Tapos ka kuya.
Dito ka, kuya, dito ka. Ang pogi mo, kuya.
Dali.
Pakitanggal yung ano mo.
Ayoko po.
Bakit?
Ano lang patalikod lang.
Ayoko.
Okay.
Talikod mo daw.
Patalikod lang sa
Talikod mo daw, kuya.
Makita
Ang pogi mo naman ah. Kuya, ano pangalan mo?
Michael po.
Michael, ilang taon ka?
25 po.
Oh, bakit tumutulong ka?
Di kasi, ano po, simula dati po kasi, nung, kasi mama ko nun buhay pa eh.
Opo.
Tapos, dalawa kami nagtatrabaho nun dito. Sabi ko po sa kanya nun, sabi ko, ma, may edad ka na. Sabi ko, huwag ka na magtrabaho, hayaan mo na lang ako yung magtrabaho dito. Sabi ko ganun.
Mm-mm.
Nung isang beses nung pagpasok ko, ayun, sabi ko, ala, si mama, ano, hindi na humihinga. Sabi ko ganun.
Kasi kami nagbantay nun eh.
Ako umaga, tapos sa gabi.
Kasi hindi ko rin naman maantabayanan kasi napasok din ako ng trabaho. Hindi naman pwedeng
Oh, kasi ikaw lang nagtatrabaho noon. Okay, ito na yung mga kababayan, ito na yung sinasabi ko na unti-unti natin nalalaman yung kanilang mga dahilan. Although siguro nababasa ninyo yung comment ng mga karamihan at napanood din ng mga karamihan yung aking intro na ako'y humihingi rin ng dispensa sa mga kababayan natin na parang nanghimasok ako sa buhay nyo.
Opo.
Pero sabi ko, alam kong mali ito, pero gusto ko talagang i-challenge sila para makatulong din. Dahil si Daddy Frankie, gusto kong tumulong sa mga tao na tutulungan din yung sarili. Kaya ako ginawa iyon. Ano? Kaya pagpasensyaan niyo po ako, wala po akong masamang intensyon. Bagkus gusto ko lang gisingin minsan yung mga taong, gaya na sinabi ko, hindi natin kasi alam kung anong mga pinagdadaanan ninyo. Pero dahil sa ginagawa ko, siguro unti-unti rin maintindihan ng ating mga kababayan. Basta ito lang masasabi ko sa inyo mga kapatid, magulang ninyo ay nasa kaharian na ng Panginoon. Alam ko masakit mawalan ng magulang, kahit sino. Masakit talaga. At alam ko kung gaano kahirap pinagdaanan. Hindi lang kayo ang dumanas sa pagsubok, especially sa pandemic time. Pero ang hihilingin ko lang ngayon ay bumangon na tayo sa sarili natin dahil nasa edad naman na tayo. Di ba? Umiiyak na si Ate Nining mga kababayan. No? So tatanungin ko ngayon, ano ang goal ninyo, ano ang plano nyo, ano ang gusto nyo mangyari sa buhay ninyo ngayon?
ako po kasi ganito po.
Sige.
Kung sa akin lang ah.
Opo.
Kasi sabi daw nila, tindahan daw. Eh kaso po, yung tindahan kasi, maliit lang yung puhunan, tas may permit po po.
Mm-mm.
Maliit, malaking tindahan, may permit yan eh.
Oo.
Ang maganda po sana niyan, total, ano naman po ako, skilled na po akong karpentero. Yung karpentero na po talaga.
Mm.
Ang maganda po dito niyan, cabinet business po sana niyan.
Cabinet business? Parang napakalaki nun. Puhunan nun. Ah, gagawa ka ng cabinet.
Opo, tapos ibibenta po niya.
Mm. Kasi gaya ng aking sinabi, ako tutulong ako sa panimula kung tutulungan niyo. Kasi kahit anong gawin namin, kung hindi niyo tulungan yung sarili niyo, walang mangyayari.
Kung hindi pa naman.
Kaya nga dinidil ko kayo eh. Kasi magbigay ako ng pamuhunan, hindi ko kayo dinil para linisin. Ito walang mangyayari. Pero sa ngayon pa lang, nakikita ko may improvement. Masaya ako sa nakita ko na masasabi kong hindi ako nagkamali ng mga sina-challenge. So, eto na. Paano mo ginamit yung bali 15,000 na binigay ko? Kasi 5,000 una, tapos 10,000. Ito na, mga binili. Paano mo, ano, sige.
Yung iba po kasi pinabili po namin tinapa, ano, pagkain. Tapos po, yung iba po, ano, pinanggawa po ng bahay namin. Inunti-unti po namin para maging maayos po.
Oo. Oo, pilitin yung magawa.
Binadget lang po kasi.
Binadget lang.
In-estimate ko lang po yung pera kung saan papasok ng materialis.
Oo. So, yung trabaho mo, karpintero ka?
Apo.
May asawa ka na ba?
Sana.
Wala.
Kaso, ito po yung dahil dapat po kasi may asawa na ako, taga Calamba.
Mm-mm.
Eh, yung magiging asawa ko, pinapili niya ako na ako ba o sila. Hindi na ako nagdalawang isip sila. Kasi sabi ko, kung iwanan ko sila, ako na lang inaasahan eh.
Oo.
Paano sila?
Di ba pwede?
Kasi ako tanggap ko na eh, kasi mga kapatid ko, kasi may kapatid pa kami dalawang lalaki.
Oo.
Hindi na nila matutulungan to kasi mga pamilyado na yun.
Oo.
Sabi ko, ito, yung mga to, tanggap ko na na ako lang yung tutulong sa kanila. Ngayon, magkaasawa man ako, magkaanak man ako, pinapangako ko sa kanila sa likod pa rin nila ako. Hindi ko sila papabayaan. Ang iniisip siguro ng mga taga dito, pinapabayaan ko sila. Pag uwi ko niya ng Sabado, bibili na ako niya ng bigas, grocery, tapos bibigyan ko sila ng, kunyari, mga 200, 300, panggastos na lang, panloob nila yun, bahala na sila kung anong gawin nila doon.
Oo.
Basta ako, bago ako pumasok, may bigas na dyan, grocery, yun yung pagkain nila sa isang linggo. Tapos another ganun na naman po ulit. Yun po.
Napakabait mong kapatid, bro. Saludo ako sa'yo.
Salamat.
Totoo yan. At tuloy-tuloy mo lang yan. May biyaya, Panginoon.
Ngayon lang po kasi ako nagiging hirap sa sitwasyon namin kasi yung hinuhulugan namin na ano na yung kuryente po kasi namin laki.
Diretso lang. Diretso lang.
Pero ngayon 12 mil na lang.
Kapag meron to, kaklas na namin.
12 mil na lang.
Kasi 27,000 nahulog-hulugan na.
Ah, hinuhulugan. Para makabalik yon.
Ako para mabuti. Kaya yun po yung dahilan kung bakit. Ito nga lang po yung napundar ko na yero yung <laughs> sa mga sinasahod ko kasi wala po talaga natitira.
Mm-hmm. Ayan.
Kasi
So na rin, Ate Neng. Tapos ang pangalan mo ulit eh?
Joy po.
Ate Joy. Nasa edad na kayo. Narinig nyo naman yung sinabi ni Kuya Mike. Pero sino panganay sa inyong tatlo?
Po.
Ikaw, tapos siya.
Hindi.
Ah, siya.
Siya po yung bunso.
Ah, bunso. Narinig nyo sinabi ni Kuya Michael.
Opo.
Hindi niya kayo pababayaan. Pinamili siya pero hindi siya nagdalawang isip, family. Which is, yun ang pinaka-the best. Dahil hindi pwedeng palitan ang pamilya. Di ba? Yung asawa pwedeng palitan yan. Yun ang sinasabi nila. Pero may kasabihan, blood thicker than water. Nasa edad na kayo. Intindihin yung sinabi niya. Tulungan niyo rin siya.
kasi apo.
Na lang sila. Yun lang. Kasi sa totoo lang, medyo bad image kayo sa mga viewers natin.
Ito yung mukha niya.
Pero patunayan ninyo.
Sa bagay, hindi naman po kasi nila alam yung dahilan eh.
Ito yung mukha niya. Pag nakababa.
Oo, kaya nga yun yung sinabi ko kanina. Kaya ako, kaya na sinabi, pasensya na kayo, gusto kong tumulong, no? Meron pa akong isang tanong sana, hindi ko alam kung pwede kong tanungin to sa inyo.
Ano po?
Okay lang, huwag kayong magagalit. Para maging malinaw din sa lahat ng mga viewers natin. Kasi nabasa ko rin sa comment section na eto, kahit tanungin ko, sagutin nyo or what, mamaya na usapan natin, pwede nyo sabihin, tanggalin natin sa scene or what. No? Sabi kasi, may nabasa kasi ako sa comment section na, May gumagamit ba sa inyo ng pinagbabawal na gamot?
Ay, wala po.
Wala po!
Wala.
Wala po!
Wala po.
Wala po.
Oy.
Wala.
Hindi po namin trip yun.
Pasensya na kayo, ha?
Awa.
Wala po.
Wala po.
Kasi gusto kong linawin na sa inyo mismo nanggagaling.
Wala po.
Wala po, wala.
Wala po.
Kahit magpustahan pa po ng drug test. <laughs>
Oo, pasensya ka na po, ha?
Kasi po payat po talaga yung tatay namin.
Huwag God. Ha?
Payat po talaga yun. Nung
Papaya talaga.
Namana lang.
opo.
Namana lang.
Namana lang po.
Mana lang.
Opo.
Pasensya na kayo. Huwag kayong magalit sa akin.
Okay lang naman po yun.
Okay lang po, okay lang.
Oo. At least, nasasabi ninyo yun sa inyo sa mga kababayan natin. Kasi nga, hindi nila tayo nakikita. Kumbaga, at hindi rin, huwag din tayo magalit sa mga opinion or comment nila. Kasi, nandito nga tayo sa social media, malaya tayo mag-comment. Pero tayo rin naman malaya na explain ang sarili natin. Pero okay na yun, huwag na natin balikan.
Opo.
Basta sinabi ko, masaya ako na nagagawa na. So paano ang diskarteng plano mo dyan? So tindahan niya.
Siya po yung tinda, ang ano po dun.
Unti-unti lang. Bali ang maipapangako ko sa inyo yung tindahan pag nagawa nyo na to. Pag nalinis nyo na to totally.
Opo.
Ito yan, ito yan.
Opo. Ayan pa yung isa, oh, nakatikip po dun.
Oo. Oo. Ayan na ibububong mo.
Opo.
O, ingatan nyo para hindi mayupi-yupi, ano? Tingnan nyo mga kababayan si ate, ang dumi. Bakit napakadumi mo?
Kasi po ano, tumutulong po ako dyan. Sa ano,
Mo, para kang daga na nagsuot na nagsuot.
pinuto po ko sa labas eh.
Pero Ate Neng, tuloy-tuloy lang ha.
Opo.
Ikaw talaga, sa'yo ako talaga nakasentro eh. Kasi sa kalagayan mo. Kaya ako to ginagawa
Ito nga po kuya yung resibo na, no?
para sa'yo. Gusto ko mayroon kang tindahan.
Opo. Ay!
No?
Hindi.
Huwag tayong susuko. Laban lang.
Opo.
Tutulungan kita. Tulungan nyo rin ako.
Opo.
Okay? Sila, unti-unti nilang ginagawa yung aking deal. At nakita ko naman, syempre alam kong wala rin silang pinagkakakitaan.
Bibili pa po ako sa
Tataya ulit ako. Yung taya natin una, 5,000, 10,000.
Opo.
Tataya ako ulit ng 5,000. Sana pagbalik ko, tapos na yung sari-sari store natin. Para laman na lang ang gagawin natin.
Opo.
No? At mga kababayan, nalaman din natin yung dahilan ni Kuya Michael. Kuya Michael, butas-butas yung short mo.
Oo nga po eh.
<laughs> Ah, okay.
Di ba, trabaho lang naman po.
Pasensya ka na. Alam na. Naintindihan ko yan dahil sa hirap ng buhay ninyo. Kaya ako nandito. Yon, magtulong-tulong nga tayo, no? Ito yung number one na nababas dito eh. Ano masasabi mo, ha?
Bakit po ako?
Kasi tamad ka daw.
Hindi naman po.
Eh, gigising ka ba naman ng 2:00, tapos higap ka ng higap?
Hindi naman po.
Mahilig po kasi magpuyat eh.
Ah, mahilig mag-o ngayon, ibahin na natin. No? Tulungan na natin ang sarili natin.
Opo.
Okay? So, alis na ako.
Opo.
Ate Neng, sa'yo ko ibibigay ito.
Salamat po.
Ha?
Sana pagbalik ko, maganda na.
Opo,
Opo. Siya po
Oo.
sa kanya po yung
kasi yung gumagawa eh.
Oo.
gumagawa, tsaka sa kanya po namin ibibigay.
Kuya Michael, ngayon lang kita na-meet. Proud ako sa'yo. Saludo ako sa'yo bilang kapatid. Siyempre, ikaw lalaki na nandito. Hindi mo pinapabayaan itong mga kapatid nating babae. Saludo ako sa'yo. Pagpatuloy mo lang yan. One day, ipibless ka ni God.
Ngayon lang naman po yan kasi may pasok na rin naman po sana ako kaso inasikaso ko.
Bibiyayaan ka ni God. Oo, yeah.
Ngayon lang naman po.
Hindi po ako pumasok.
Ngayon lang naman po kami hirap niyan pero pag gano'n, step by step lang po yan.
Yes, tama ka.
Baba.
Simulan natin sa maliit, step by step.
Apo.
Huwag tayo magsimula sa malaki. Ha?
Opo.
Salamat. So ayan mga kababayan, sana naging masaya kayo sa update ko sa inyo kay Ate Ning yan. Ipag-pray natin mga kababayan na sana malagpasan nila yung struggle sa kanilang buhay. At syempre, bago tayo tuluyan magpaalam mga kababayan, shoutout ko muna ang Team Rise Above na walang sawang sumusuporta kay Daddy Frankie. At kung nakaabot ka pa rin sa videong ito, i-share mo ang videong ito at paki-comment kung nasaan ka para malaman ko kung saan umaabot ang videos natin. Mga kababayan, bukas po ang Team Daddy Frankie sa mga gustong tumulong sa kanila para naman matulungan din natin sila sa kanila. Okay? Salamat.
Salamat po.
Thank you so much po mga kababayan.